Mga pare ko, may problema po ako dahil mahina po yung presyo ng tubig dito sa aming gripo. Pero no worry po dahil nakakita po tayo ng iba't ibang video kung paano palakasin yung pressure dito sa ating gripo. So iba't iba man po siya pero isa lang din po yung procedure at ito po yung ating procedure na gagayahin. At yan nga po, napanood na po natin, iba't iba nga po yung kanyang style o atake pero isa lang din po yung kanilang pinupunto at patutunguhan. Yung makapaglagay po tayo ng uh, bote ng uh, one point five na softdrinks dito sa ibabaw ng ating gripo. So ayan mga pare ko yun. Upang makapag-build up daw po ng pressure, so yan po yung ating gagawin. At ito, magpiprepare na po tayo ng gamit at ang kauna-una po natin gagawin ay patay muna po natin yung ating main gate. Ito na po yung ating kailangan gamit. Unang-una po dyan ay yung plastic bottle na either one liter or one point five liter. And then ito na yung ating mga connection. Una po dyan itong T-connection, itong dalawang male connection at isang female connection. At ito syempre yung gripong ating gagamitin. At kailangan din po pala natin ng tubo. At ito po ipuputulin natin sa tatlo na ganito kalaki lang. Ayan. Upang mapagkonekta po natin yung mga connection na to. At ito, nakaputol na po ako ng tatlo.
At pwede na po natin silang pagdugtong-dugtungin. Na po natin i-connect itong ating bote at kailangan po natin mailagay ito dito sa ating main connection na ganun. At itong ating takip ay kailangan po natin itong butasan. So ito, nakapagbutas na po ako, ayan, o, ng uh, takip, at ito po ang ilalagay natin dito. So mahigpit po yan, oh, para sigurado pong no leak. At ito po ay pwede na po natin siyang idikit ng ating Neltex P V C pipe cement. So hindi muna po natin to gagamitin dahil magkakaroon lang po tayo ng temporary connection, dahil baka po sablay po itong uh, ating gagawin, eh sayang naman po itong ating mga materyales. So sa huli na po natin gagamitin to pag effective po talaga to. So ngayon muna po, ang gagamitin ko muna ay itong glue muna para madali po siyang tanggalin. Ayun mga pare ko, at ito, pwede na po natin itong ilagay sa ating gripo. Yun po ay ikabit na natin. Oops, yeah. Okay na ito mga pare ko eh. At uh, pwede na po natin siyang testingin. Lukutin muna po natin base po sa napanood natin para dito po pumunta lahat ng tubig. At saka po natin sarado itong ating gripo. At saka po tayo ngayon magbukas ng ating main valve. So ayan mga pare ko, ganyan po katagal yung pag-angat ng ating tubig dahil mahina nga po yung ating pressure at parang hindi na yata umangat itong ating tubig. At pwede na po natin siguro tingnan kung malakas na po itong ating gripo.
So yun mga pare ko eh, awa ng Diyos, <laughs> ganun pa rin. <laughs> Mahina pa rin po. Ayan o. So, so palpak. Makikita niyo yung gripo. Mahina pa rin. So ito, confirm po na hindi po totoo na palalakasin po yung pressure ng ating tubig dito sa ating gripo once na naglagay po tayo ng plastic bottle dito sa ibabaw, tulad po ng mga napapanood nating video sa YouTube at Facebook. So ito, ginawa po natin at ito po yung kanyang epekto. Sayang mga pare ko, eh, kung totoo po sana, eh ang laki po sana ng tulong sa ating mahihina yung kanyang pressure. So ito, ito may gagawin pa po akong isa at tingnan nyo po, lalakas po yung uh, pressure nitong ating gripo. Magic po ito mga pare ko, eh. Huwag po kayong kukurap. Nakita nyo mga pare ko, at lumakas po yung pressure nitong ating tubig dahil ang ginawa ko po ay pinuli open ko na po yung ating gate valve. So ang ginawa po kasi natin ay tinratel lang po natin, kumbaga hinaan lang po natin at tinignan po natin kung totoo po ba yung magiging epekto once na naglagay po tayo ng plastic bottle dito sa ibabaw at lalakas po yung pressure ng ating tubig. Hanggang dito na po yung ating video at napatunayan po natin na hindi po totoo lahat ng napapanood natin sa Facebook at sa YouTube, lalo na po sa mga ganitong klaseng D I Y.